Hi mga Lods, for today's video po, bibigyan ko po kayo ng mga signs na nakikipagsiping ang babae sa ibang lalaki. Pero bago yan, isa muna mabilis ang shoutout kina Patrick De Guzman from K S A, Mark Jan Manungsong, Marculi T V. Shoutout din sa Ortiz family from Davao del Norte, Tagum City. Let's go! Shoutout din kay Sean Hitman. Shoutout din daw kay K L Takdero from Sulop, Davao del Sur. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po. Dapat tayo agad sa number one na niloloko ka ng isang babae. Laging inis at walang ganang maipag-ana-ana sa'yo, no? Isang babae, Lods, na merong dumidilig na iba, no? Wala pong gana yan at laging inis yan sa lalaking kapartner nila, no? Bakit? Kasi po meron ng ipagmamalaki sa'yo, no? Sa madaling salita, Lods, no, hindi ka na niya kailangan dahil nadidiligan na siya ng iba. Tsaka mabilis siya mabuwisit sa'yo kasi nga iba na yung laman ng puso niya at saka yung kepay niya, no? Kaya po, nag-iiba po talaga ang ugali ng isang babae na merong iba, no? Kapag po ang isang babae, Lods, laging inis sa'yo kahit pakiramdam mo wala ka namang ginagawang masama, laging buwisit sa'yo, and then sabayan pa yan na wala siyang gana na may pag-ana-ana sa'yo sa gabi, no? Like ang tinutulugan, o kaya sabi niya, pagod ako, yung mga ganyan, marami siya laging dahilan, no? At dati-rati, hindi naman siya ganun sa'yo. Dati-rati, gabi-gabi, okay naman, no? Pumapayag naman. And then, one day, napansin mo, bigla lang ganito na parang, na parang halos ayaw ka na niyang katabi, no? Posible pong may gumugulo sa isip niya. Posible pong lalaki yon. So, proceed na po tayo agad sa number two. Nag-iiba ng aurahan, no? Ang babae pong merong kalugo yung iba, nagpapaganda po yan, no? Masyado po silang maarte sa katawan nila, bigla, no? Kung dati-rati, napakasimple naman ng asawa mo, ng jowa mo, and then one day, napapansin mo, nagpapasexy na, no? Lagi na naka-makeup, gusto lagi ng pakarkar palang buhok, no? Gusto laging rebanded, o kaya ganyan, kahit na hindi ganun, basta nag-aayos sa sarili, na dati-dati hindi naman ganun, and then one day, parang pansin mo biglang nagpapaganda, napapabango. Dati-dati hindi naman ganyan. So, ibig sabihin po, meron po yung pinapagandahan na iba. Totoo po yan, no? Ang babae, Lods, no? Karamihan po, Lods, no? Hindi ko po nilalahat. Kapag po nag-iba ng aurahan talaga ang isang babae, meron yan pinapagandahan. Para din po kami mga lalaki, Lods, na katulad ninyo, kayo po ay kapag may natitipuan kayong babaeng dalaga pa. Kapag po kayo ay may asawa na, napapapogi rin kayo, di ba? So, hindi napapakilala kayong binata. So, ganun din po kami. Pares lang po yan. Proceed na po tayo agad sa number three. Nawawala ang pagmamahal sa'yo, no? Ang babae, Lods, mapapansin niyo po unang-una dyan talaga. Kapag merong iba, no? Mapapansin mo parang wala na siyang pakialam sa'yo. Wala yung pakialam sa'yo kahit hindi ka na umuwi ng bahay, hindi na siya nagagalit. Kung dati-rati nagagalit siya, maliit ka lang konti, no? Nagbubunga nga na. And then one day, parang wala na sa'yo biglang pakialam. Dati-rati nagtatampo sa'yo pag hindi mo na goodbye kiss. Kapag po lahat yun ay biglang nawala, no? Magtaka po kayo. Kasi po, hindi po yan normal sa isang babae. So, nawawala lang po ang pagmamahal ng isang babae kung meron na siyang iba. Pag po yan napansin po ninyo, baka sabihin ninyo, eh, normal lang yan, galit yan, no? Kasi po, ang galit po ng babae, hindi po yan nagtatagal, no? At least siguro, pinakamatagal na siguro niyan, dalawang linggo. Hindi po yan matitiis kung talagang mahal ka niyan, kikibuin ka niyan. Pero kapag ganito na talaga, no, buwan na, no? Lalo na kung napansin mo dati na lagi nakayakap sa'yo, and then one day, parang, parang nadidiri ng katabi ka, ganun. So, posible pong meron po talagang hinahuhumalingan na iba yan. Proceed na po tayo kagad sa last senyales number four. Lumuluwag ang kifi, no? Totoo po yan, Lods, no? Kunwari, Lods, no? Kayo po ay stay sa trabaho, no? Umuwi kayo tuwing Sabado night, no? Uh, mga construction worker, ganun, no?
And then napansin ninyo, no, bibira kayo syempre mag-ana-ana ng asawa mo, di ba? Napansin mo na parang lumuluwag yung kifi niya dahil bihira naman kayo mapag-ana-ana. No? Then kapag ginamit mo, pansin mo parang may gumagamit, no? Mararamdaman niyo po yung sa, ano, sa kifi, no? Kapag po lumuluwag ang kifi niyan, no? Ibig sabihin po talaga may gumagamit. And then sabayan pa ng tatlong senyales na ito na nabanggit ko nung una, no? Ibig sabihin po, confirm po talaga na meron po yan boyfriend. So kapag nakita nyo nga po, Lods, tong apat na senyales na ito sa babaeng asawa nyo ngayon o jowa ninyo ngayon, no? Yan po yung mga signs na posible po sumisiping siya sa iba. So hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!